I mean, you've seen it yourself sa Alinlang na even if nagkakagulo na, naapektuhan na yung bata, just they don't have a choice eh. They've already made that commitment. Now, the thing is, like, when you're a married couple and you have a child to look after, mas pinaprioritize ba yung marriage ninyo or yung well-being ng anak? So, there's a lot of cases na kaya pa namang ipaglaban yung pagmamahal ng dalawang magulang, but there are also some cases na you really have to prioritize the kid.
All right. Okay, next question is, would you be friends with a cheater? Inay Maria. <laughs> Ikaw eh, ikaw nakalagay eh. Would you be friends with a cheater?
Alam mo, malalaman mo lang naman yan as you go along, di ba? May kaibigan ka, tapos
Mm. Di ba naman.
barkada kayo, siguro. Tapos, doon mo pala malalaman.
Ang TV.
Di ba? Parang sasabihin mo, "Have a good night, bye-bye."
<laughs>
<laughs>
Kumbaga, you'll cross the bridge when you get there. Doon na magkakaalaman.
Yes, that's what I mean.
All right. Next question is, with everything that you've been through in life, would you still try to fall in love again?
Kim Chiu.
Kim Chiu.
Oh.
Walang daya.
Ano daw? <laughs>
<laughs> Uulitin ko po sa inyo, candidate number 4.
Hindi ako.
With everything that you've been through, would you still try to fall in love again?
Oo.
Oo naman. Hindi man sa ngayon muna. Pero hopefully in the next months to come. Pero muna.
Ay, months lang? Months lang?
Hindi, years, <laughs> years, years. Hindi, oras.
Bakit ka pa rin naniniwala sa pag-ibig?
Kasi ang love naman, marami namang kayang magbigay ng love.
Masarap si Paulo.
And willing naman akong tumanggap. Wow! <laughs> And basta, kasali sa buhay yun. Kasali sa buhay yun. So, i-embrace natin lahat.
And, ay, syempre, nag-follow up ako. Wag nang follow up. Wala, bawal pala follow up. <laughs>
Walang follow-up, yun lang yun. <laughs>
Okay, last question. Ang sasagot ay si Danica. Perfect actually last question kay Danica.
Ah, hindi si Paulo?
Question ko is, sino ang tunay na kontrabida?
Sa in general, ang hirap Ah, in Linlang?
In Linlang. Alam mo, ba't ko to sinulat? Ba't ko to tinanong? Kasi ang daming push and pull ng ano eh. Ng mga characters eh. Mabait, minsan kaaway, minsan kakampi. Hindi ko na maintindihan.
Si JM. Yung bata.
Pag magbabase tayo sa major characters, ang totoong kalaban mo ay ang iyong sarili.
Yung bata. Si JM. Ah? So,
Wow! <laughs> Wow! Kasi ano, 'di ba, parang yung mga desisyon kasi na ginagawa natin, ako naniniwala na bukod sa yung buhay natin ay dinidictate ng fate, marami ding nangyayari sa buhay natin na nangyayari dahil sa mga desisyon natin. So, pag nakita mo yung sa storytelling of Linlang, yung mga desisyon, kunyari ni Paulo, kahit sabihin na nila na bakit pa siya nagsistay, niloko na siya. Pero nagdedesisyon siya bilang mabuting tao at bilang mabuting ama at asawa. So, yun yung ano namin eh, yun yung argument namin when we were doing the show na parang, weak ba si Paulo pag pinaglaban niya ang pamilya niya? Ako personally, hindi. So parang feeling ko that time, ang pinaka-kontrabida sa buhay ni Victor ay sarili niya. Thank you.
Ah, ganda. Ganda ng sagot. Talagang perfect na nasa creative manager yung last question na yon. Maraming maraming salamat sa lahat ng ating cast and team ng Linlang. Again, kailangan natin